Umaga, kabayan, andito naman tayo sa trabaho. Bali, papasok na naman tayo sa trabaho. Bali, start na naman. Kahit na masama pakiramdam. Start naman tayo na mag-rigging ng rocker arm ng Niigata. Kaya, hirap. Mas gusto ko pa rin talaga sa road construction. Galing ako sa road construction sa Saudi. Puro mga bus, bulldozer, loader, grader, lahat ng equipment sa site <clears throat> ginagawa. Pero dito naman ako, napunta ako sa ship repair. Napakahirap din, mas lalo pang mas mahirap dito. Mas magandang ang magtrabaho sa ano, sa road construction. Sa ship repair, grabe. Para kang nasa loob ng pugon. Para kang nasa loob ng pugon. Nasa oven, kumbaga. Ang init sa loob ng makina eh, ng barko eh, nasa 40, 45. Pataas yan. Hindi yan pababa. Papunta sa, minsan, karanas ako, ano, 80, 85, 90 pa nga yung ano eh. Yung experience sa ano, sa loob ng makina. Doon sa oil tanker. Napaka ano, grabe, napakainit. Doon ng ano, maandar yung makina. <clears throat> Papalit kami ng ano, cylinder head. Bali, ito yung re-rigging, oh. Rocker arm. Rocker arm ng Niigata. Tapos install na sa makina. <clears throat> Lalagin muna. Yan. Mga kabayan, ang buhay OFW, buhay mekaniko. Lalagin muna tayo. Assalamualaikum.